Itong mga to naman, siguro after one week or more, two weeks, I think, pwede na itong anihin sila. Ito. Yung mga ganito naman, after thirty days pa to, or less, parang ganun. Um, nakalimutan ko na kasi eh. Pero noon kasi, um, nilalagyan ko siya ng date. Ngayon lang ako hindi nakapag, uh, nakapagsulat-sulat sa mga tangkay nila. Pero approximately forty-five, uh, days from buds. Yung from buds, yung mas maliit pa dito, forty-five days siya. Yun yung bilang ko nung nakaraan. Pero kasi, pagka masyado kasing maulan, uh, may times na nahuhuli nga siyang, nahuhuli siyang mahinog. Tapos pagka masyadong mainit yon, mabilis lang siyang mahinog. Yan po. So, konti kaalaman lang. Alam niyo po ba kung ano to? Ito ay fungi na. Kaya, um, after fruiting season, tatanggalin na po namin ito. Ayan o. Nakikita na, lala-, nakikita na dun sa tangkay niya. Meron na siyang symptoms of, uh, fungi, fungi. Pero kasi, ang fungi kasi ngayon, kailangan ng spray yan eh. Ito. Ito naman is bakas naman ng spray ito. Fungicide po yung ini-spray namin. Para po, hindi po kumalat yung fungicide, ay yung fungi. Yan. Ito po, oh, bagong spray lang. Tapos kung makikita nyo, meron, merong bilog-bilog dito. Actually, tinusok-tusok lang nung kapatid ko yan. Tinanggal niya yung mga bilog-bilog na fungi. Kaya ganito na yung kinalabasan niya. Which is effective naman kasi hindi kumalat yung fungi niya ay. Tinanggal niya yung mga bilog-bilog na fungi. Tapos yung mga ganito. Yung mga, ito, yung mga ganito. Kaso ito healed na. Tinanggalan niya ng, par, aray ko. Parang ganito guys. Diba yung mga ganyan? Fungi, fungi na kasi yan. Binutas yung mga, binutas-butas niya. Ganito na yung itsura oh. Pero at least hindi kumalat yung, hindi kumalat yung sakit na fun, yung sakit na ano, stem canker na lang, stem canker. Yun. Hindi naman siya kumalat. So, masasabi ko effective naman yung pagganto-ganto niya. Kaso nga lang, wala siyang bunga oh. Hindi man tinubuan ng fruit. Kaya tanggalin na lang. Kung ako sa kanya, tinanggal ko na lang to.